Idol, magandang hapon ano. Andito po kami ngayon sa, hindi ko alam kung saan lugar to eh. Pero siguro naglakad kami ng mga 5 kilometers para marating po yung tatlong ano. May mga problema rin po sila sa ano, sa pag-iisip. Ito pong ginagawa ng Team Butete eh charity para sa kanila po talaga. Mga nangangailangan. Yun, may dala po kaming bigas. Bibigay po ni Idol Butete. Ayan po, yan po yung naka-pink. May sakit po yan siya na ano, na sa pag-iisip din. Ayan. May problema rin po talaga sa pag-iisip. Hindi nyo po ba alam guys, sa pag-like, sa pag-subscribe, panonood po sa amin, eh, nakakatulong na rin po kayo sa kanila, sa mga nangangailangan ng tulong. Kasi pag nanonood po kayo at nag-share ng aming mga video, eh pag nag-trending, ayun, makakatulong po tayo. Ayan, ito si ano, si Idol. Anong pangalan mo, Idol? Idol. Ayan si Idol. May problema po yan sa ano.
Talagang salamat po sa suporta nyo at sa mga nag-sponsor. Kasi kundi dahil po sa inyo, hindi namin magagawa to ng kami lang. Di ba po? Yun lang naman po ang aming request na sana like, subscribe, panoorin nyo po kami para mas marami pa po tayong matulungan ng mga nangangailangan, mga idol. Ayun, oh. Bahay nila, idol. Sino mo yung taas ng mga kahoy-kahoy. Tinutuluan na rin siguro ng ano yan, tinutuluan na rin ng ulan. Pero wag po kayo mag-alala dahil po ang Team Butete, Idol Edison, Kalingapdabing, si Gemotv, si Boy Sardinas, eh hindi po kami nagsasawang tumulong sa mga nangangailangan. Gusto po namin masaya kayo at nagkakaroon din po ng inspirasyon. Diba po? Basta kami, tuloy lang po sa amin magandang ginagawa. Sa mga bashers po, wala po akong masabi sa inyo. Pagpalain pa po kayo ni Lord. No? Sana po kung ganun lang, bash nyo kami, bash nyo si Idol. Eh, wag na lang po sana ganun. Kasi wala po kami ibang hinangad kung di makatulong din sa kapwa. Hindi naman para sa amin lang yung iniisip namin, kundi para sa lahat ng nangangailangan ng tulong. Hindi naman po kami magtsatsaga ng maglakad ng malayo kung talagang hindi bukal sa puso namin yung ginagawa namin, mga idol. Di ba? Kagaya ko, ganun din naman ako, mahirap lang din ako. Pero sa konting tulong, eh makatulong na ako siguro ng malaki. Kung nakikita ako ng Panginoon, kami ng Panginoon, hindi po kami naglalaro lang. Talagang tumutulong po kami sa mga nangangailangan ng Team Butete. Eh sana, ma-realize ng mga basher na wala pong laro dito kaming ginagawa. Napapagod, napupuyat, naarawan, nauulan din po kami. Ganyan po ang buhay namin. Para lang makapagpaabot ng tulong sa mga nangangailangan, mga idol. Pero kung i-bash nyo lang po kami, wala po kami masasabi sa inyo. Dahil hindi po kami mga away. Gusto lang po talaga namin makatulong. Kaya masabi ko lang po talaga sa basher ng Team Butete, ni Idol Edison, God bless na lang po. Pagpalain po kayo. Hindi po kami nagtatanim na galit.
Nagagalit po kami kasi dapat po tulungan nyo lang po kami. Huwag nyo na po kami i-bash. Kasi po may ganun, ang dami nyo pong sinasabi. Minsan kami naiisip namin na parang nakakapanghina ng loob, nakakapanglumo kasi yung
Eh, ate talaga.
Nga!
Ah.
Ikaw, marites ka ha.
Marites.
Ano pangalan mo, ate? Ano pangalan mo?
Samantha po.
Pwede na makausap. Kausapin kita.
O, kausapin ko ni Kuya, sige.
Sama ako sa diet.
Ha?
Pwede pa ako sama?
May iba ka, may iba?
Ah, lokal.
Magpaalam muna sa papa.
Oh.
O, mga maganda yan.
Pero nakakatakot dito, idol. Puro babae sila.
Oo nga. Puro babae.
Asan sila? O, magulang.
Saan si Papa mo nagkawit? Lang.
Hindi na po kangawit. Tapos na yun. Ayos ako sa kawit po, oh.
Ano nga pangalan mo? Uli?
No, ano.
Noraina?
Kaya ko pa, ano, ay.
Lukreng?
Wala ko paran. Wala.
Samantha? Ano pa?
Pantana, paran ko?
Ano, di mo alam pangalan mo?
Paran ko.
Ito kasi, ito yung
Ang paran ko na Willen po.
dalawang special child, guys. Ayan.
Ni Willen ang paran ko totoo.
Tahimik tong isa tol ah, ngayon. Tahimik tong isa ngayon.
Ah, bilis na pwede ko. Bilis na pwede ko po.
So, ayan, idol. Nakikita nyo po si Idol Edison. Diba? Nakikita nyo ba si Idol Edison? Tignan mo ginagawa niya. Tapos grabe mga pambabash ng mga marites dyan. Diba? Tingnan nyo po ba? Naglalaro po ba yan? Nakikipaglokohan lang po ba si Idol? Hindi po. Hindi po kami naglalaro dito. Diba? Gusto po namin tumulong. Hindi po kami basta-basta nag-ano lang. Kung ano-ano lang ginagawa namin. Ayan, nakita nyo po ba? Diba? Idol, may dalang bigas. May dalang ulam. Diba? Para ibigay sa nangangailangan. Kita nyo yan. Diba? Kaya maraming salamat din po sa sponsor, kay Idol, na kayo rin po ay nakakatulong na sa kanila. Hindi man kayo makarating, at least kahit pa paano, andito po yung Team Butete para magdala ng inyong mga binigay. Maraming salamat po sa inyo. Sana rumami pa po talaga kayo. Idol, ayan mga idol, oh, papakita ko sa inyo yung bahay nila. Ayan, ayan, ayan. Tapos sila po eh, magkapatid sila. Dalawang babae, isang lalaki. Yung dalawa, isang babae, saka isang lalaki, eh, may problema po sa pag-iisip. Yung isa matino. Kaso nakakatakot talaga rito is sa gabi. Paano kung gabi na uwi yung magulang? Magulang nila. 'Di ba? Eh, layo, idol, oh. Tingnan mo, walang mga kapitbahay dito eh. Hindi naman natin masabi yung panahon eh. Paano kung yung isang may dumaan eh, magkaroon ng ano, magkaroon ng masamang pag-iisip eh, di ba puro babae? Mahirap. Walang kapitbahay, idol, sila lang. Tapos galing dito hanggang doon sa labas, siguro mga 5 kilometers. Di ba ang layo?
Tapos wala yung magulang nila, naghanap buhay. Ayan guys, tingnan niyo yung bahay niya. Oh, butas-butas na yung gilid. Ayun oh, yung mga siding. Taas, mga kahoy lang. Ayan oh. Di ba? Ito po ay isang behind the scene natin kay Idol, no. Mapapanood niyo po yung full video sa kanya. Sana maraming maraming salamat po sa mga sumuporta sa Team Butete, sa panonood niyo po sa amin, sa walang sawang pag-intindi. At sa mga bashers, salamat din po sa inyo. Mabuhay po kayo ng marami. God bless. Yun lang po, dahil hindi po kami marunong mangaway, mga idol. Ang Team Butete si Idol. Kahit talaga namang nagsabi sa amin si Idol, pag may bashers, medyo napapaluha siya sa mga nangyayari na parang sinasabi niya na tulong naman ako ng tulong, pero bakit ang dami pa rin sa akin nagbabash? At kahit kailan, hindi talaga siya nangialam ng pera ng sponsor. So ang dami nagsasabi sa kanya na pinapakialaman yung sponsor, yung pera ng sponsor. Ayan po hindi ginawa ni Idol. Lahat po yung nasaksihan ko dahil po kumakain po kami kahit sardinas, kahit tuyo. Di ba? Kahit walang wala na rin po si Idol, eh talaga namang kami, sa bilang isang team, sama-sama. Kung anong meron, yun lang. Kung anong meron, sapat na. Walang ibang hinahanap. Di ba? Kaya po napakasarap ng team namin, Team Butete, mga idol. So yun lang, maraming maraming salamat po sa inyong pagsuporta. Mag-like and mag-share, mag-subscribe po kayo sa amin mga idol. Para sa mga tutulungan pa natin. Mas marami pa po yan mga idol. Abangan nyo po. Maraming maraming salamat po talaga.